Samantala, binabantayan ng PAGASA si Bagyong Opong sa loob ng PAR na inaasahan pang lalakas habang papalapit sa kalupaan. Sa kasalukuyan, ayon sa PAGASA, ay wala pa namang direktang epekto sa ating bansa ang bagyo. Habang tuluyan namang palayo ng bansa ang minomonitor na si Bagyong Ragasa na dati ay si Bagyong Nando. Wala rin umano itong direktang epekto sa bansa maliban sa paghahatak nito sa Southwest Monsoon na nagpapaulan sa malaking bahagi ng Luzon at Eastern Visayas. Ang ulat panahon sa report.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, as of 11 a.m. kaninang umaga ay nasa 815 km east ng northeastern Mindanao na ang minomonitor na bagyong si Opong, na may taglay na hangin na 85 km per hour at bugso na 105 km per hour. Ito ay kumikilos west-southwest. Sa kasalukuyan ay wala naman umano itong direktang epekto sa bansa ayon sa PAGASA. Pero inaasahan naman ang patuloy na paglakas nitong bagyo habang ito ay papalapit sa kalupaan. Tuluyan namang papalayo ng bansa si Bagyong Ragasa na dati si Bagyong Nando at wala na umano itong direktang epekto sa bansa. Samantala, nagdudulot pa rin ng pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at Western Visayas ang Southwest Monsoon. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro agwat ang temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 70% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 33 degrees Celsius at nasa 70% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 22 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang chance ng uulan. 26 to 32 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 70% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 23 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang tsansa ng pag-ulan. 24 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 50% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 22 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 70% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 18 to 25 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 100% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:45 ng umaga at lumubog ng 5:51 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. John Garcia, IMINDS, Philippines.